Magandang araw! Nagluto po ako ng bibingkang bigas. Meron po tayo dyan 2 pirasong buko, 2 cups ng giniling na harina, 1/2 cup ng white sugar, at saka yung buko ay i-blendin po natin yan bago po natin ihalo doon sa ating lulutuing putong bigas. Ayan, na-blend ko na po siya dyan. Saka ko isasalin sa mangkok. At syempre, kung tayo magluluto ng bibingkang bigas, kailangan din po natin ng gata. Ayan po. Nung na-blend ko na po siya, nilagay ko na po yung gata doon sa giniling na bigas. Saka ko po hinalo yung buko at saka yung 1/2 cup na asukal. Saka hinalo-halo ko po siya dyan. Naglagay po ako dyan ng 2 teaspoon ng baking powder na pampaalsa. Tsaka nilagyan ko rin po yan ng cheese. Ginadgaran ko po siya ng cheese at saka 2 piraso ng itlog. Tapos hinalo-halo ko po siya dyan. Nung nahalo ko na po lahat ng mga ingredients, naggupit po ako ng dahon ng saging. Ayan. Yan po yung sinasabi ko na cheese. Naglagay po ako dyan. Saka, sabi ko po ay nagupit po ako ng dahon ng saging. Siyempre, nilinisan ko po yun. Tapos, pinahiran ko po siya ng margarine. Dahil doon po natin siya ilalagay sa kawali na pagsasalangan natin dyan sa ating bibingkang bigas. Baka isipin niyo po na hindi ako gumamit ng hand gloves. Malinis naman po ang kamay ko. Naghuhugas naman po ako ng kamay bago po ako gumawa ng pagkain niluluto ko. Yan po, hinahalo ko na po yung itlog.